So ito yung need natin, TikTok paint remover, Shopee, Lazada. Ito yung may paint. Tanggalin natin yan. Kasi kailangan nyo rin brush. Kaso map dito eh. Kaya pag natalsikan kayo, magbasa agad kayong tubig. Ewan ko lang gagana yung gloves dito. Feeling ko lusaw rin yung gloves niya, kaya hindi na ako nag-gloves. Yan na, banata natin. Hindi naman natunaw yung rubber ko dyan. Hindi siya natunaw. Yan. Kaya safe to sa rubber and plastic. Tapos, ginawa ko, binasa ko kagad. Ayan, ganyan lang, saglit lang. Tapos siya ako tatanggalin ng, ng pintura sa brush. Ayan, babakbak na siya, oh. Diba? Mga ilang paulit-ulit lang ako niyan. Siguro mga three times, five times. Hanggang luminis. Yan, lumabas na yung parang primer niya. Yan. Tapos sa pa, banatan pa natin. Ulit. Yun, basa na yung kamay ko. Hindi na tumapdi kasi basa na yung kamay ko eh. So mag-suot na rin kayo ng eye protection. Ito, ma-update dito. Mababasa lang agad ako. Yan, paulit-ulit lang natin yan. Yan, natutuklap na siya pag kinutkot mo. Lumambot na. Yeah. So, tsagain lang natin linisin yan. Yan. Pag gusto nyo, brushin nyo. Huwag lang steel brush, baka mabutas yung rubber nyo. Sulitin ko lang. Ayan o, tumataas siya. Oh. Diba? Ayun o, tumataas. Humumuti. Ito, medyo lumilinis no. Medyo lumilinis na siya. Paulit-ulit nyo lang gagawin. Brush, tapos spray, tubig, brush, spray. Hindi ko siya binabad ng matagal. Try nyo rin. Pero hindi naman nalusaw yung rubber. Sa plastic na try ko rin, safe naman. Yan, linis na siya. Banlaw na lang to.
Ano natin? Wala na yung ano. Konting, konting pintura na natitira. Konting kutkutan na lang to, ayos na. Sa plastic, hanap uli ako ng parts. Sa may fuse box ata. Alam ko hindi ko pa nalinis yun. Pero airbox ko nalinis ko na eh. Hindi ko na nasama yun sa video na yun kasi ang laki ng airbox. Ayan, ganda niya na. Wala nang ano, pintura. Yan na lang yung primer. Nilagyan pa ng primer. No? Nalagyan eh. Siguro ayaw nilang tanggalin para ano sila, play safe ba, kasi hindi nila mabalik na maayos. Ayos na yan. Pag tinuyo nyo yan, parang brand new na uli yan. Katulad ng isa. Tutuyuin natin para makita nyo rin. So sinabon ko na rin pala para sure na ano, tanggal yung chemical kung may maiwan man. Pati yung sa brush, para mawala rin yung chemical sa brush. Yan. Pero okay na siya eh. Parang siyang brand new. Malinis na. Malinis na. Tutuyuin na lang natin to para makita nyo kung nagbago ba or what. Wait lang, tuyuin natin to. Wala pala akong blow dryer, tissue na lang. Ito, nalinis ko na. Patuyo ko na after ko sabunin. Diba? Parang brand new na. Kabit na lang natin siguro to. Di ko na nilagyan na ano yung rubber conditioner ko. Okay na eh, sa sabon pa lang okay na. <laughs> Yung isa meron yun eh. So kabit natin. Kakabit na natin to kaya ata ng one hand. So parang ito muna. Kasi itong may, may curved yan. Sa taas yan. Yung ginawa ko dito muna sa gitna. Pag ganyan. Oh. Yan. Pag ganyan muna. Tapos tulak ko sa ilalim, pataas, para pumasok dun sa butas. Tapos sagad nyo lang sa taas. Yan. Oops. Yan na. Stretch, stretch nyo lang. Mas madali yan kung dalawang kamay. Yan. Tapos na. All goods. Diba? Sana lang. Ito na lang. <laughs> Madumi. Kaso hindi ito matatanggal. Brushing ko na lang yan. Lagyan ko ng magic ano, magic wax <laughs> sa Microtex. Kaya sama ko na nga rin yun para malinis silang lahat. So patakan na natin. Kaso hindi ko mahanap yung toothbrush ko kung saan ko nailagay. Ibang brush itong gagamitin ko. Medyo malambot ba tayo? Ubos na ata.
Yun. So sa una madulas yan, kailangan yung tuyuin ng tissue or kung anong basahan yan. Tapos kuha tayo ng tissue mamaya para matanggal yung dumi. Yung dumi oh, kumakatas oh. At pala naglagay ako sapin dito. Kasi tutulo yan. Tutulo yan for sure. Tatanggal no. Kaya kuha ko ng tissue mga boss. Kuha tayong tissue. Wala pala akong tissue. Ito lang yung mga luma. So ito malinis ah. Malinis. Yun oh. Diba? Effective talaga to. Effective talaga to. Wala nang tubig-tubig yan. Ayan, linis na siya. Kaya gamitan pa natin ng brush para matanggal yung mga putik-putik. Basta sa rubber, goma na hindi painted, okay itong si Microtex. Ilang taon ko na siyang gamit eh. Puro ano, pandemic pa. Tagal na. two thousand nineteen pa pala yung binili ko yung Brio. So ayan, tutuyuin nyo na lang yan para hindi madulas. Yan oh. Linis na nila. Ito hindi ko pa nga nalagyan yun. Kasi nagamit na eh. Malinis na. Hindi siya makintab na makintab kasi nga pinunasan natin tissue. Yung sa may mga siwang, yun makintab kasi hindi maabot ng tissue. Ayos na. Malinis na. Wala rin kalawang. May konting ano lang, alikabok. <laughs> Ayos na mga boss. Malinis na sila. Wala nang pinturang excess. Yan lang. Whew, pagod ako dyan, no?